Anong feeling na masacrifice?
Low-key, okay lang.
B, L, S.
Kasi may shade.
Kaliwa!
Gusto rin naman nila manalo kaya sacrifice na. Iba tayo, mga iba tayo.
To be a sacrifice means you gave up something for the sake of so, for the sake or the benefit of many people. Many people, yeah.
Yeah. How does it feel na ikaw yung pinili ng grupo mo na i-sacrifice?
I sacrifice myself.
Oh, wow.
Oh!
Volunteer din ako eh. Kasi wala, parang okay lang naman. Go sila.
Ikaw, Kate, anong feeling na nandito ka sa kubo ng mga sinacrifice?
Sakit. De, joke lang. <laughs> De, ano, eh, mas gusto kasi nila maglaro. So, let them enjoy the...
Okay. Ikaw, Gab, alam mo bang sinacrifice ka?
Yeah, hindi. So, bumalik lang ako, sabi, sacrifice ako.
<laughs> Anong feeling na masacrifice, kuya?
Parang kay Jesus.
Hindi naman. <laughs> Ano, okay lang naman kasi at least nakaranas mag-sacrifice.
Nox. Ikaw, David, anong feeling ma-sacrifice?
Um, ang feeling ng sacrifice, ano, parang parang kay Jesus, yung nagpamatay siya sa atin, yung love. Sobrang ganda.
<laughs> How does it feel to be sacrificed?
It's for the sake of the team.
Wait lang! Jay!
What's your team?
Yellow! Yellow! Yellow!
Anong feeling mo sacrifice?
Wala, masaya.
Okay.
Score ay...
Medyo malungkot kasi pero may part rin na masaya kasi inisip nila yung kalagayan.
Thank you.